Ang topic natin ngayon ay nirequest ng ating kaibigan at taga-subaybay na si User Oy at ang kanyang tanong ay kung sinong mayroong mas malaking barko, ang Philippine Navy ba o ang Malaysian Navy? Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated. At gaya sa tanong ni User Oy, ang pagkumpara ng Malaysian Navy at Philippine Navy kung sino sa dalawa ang may mas malaking barko, ang Pilipinas ay nakakalamang kung laki na ng barko ang pag-usapan. Ngayon, unahin natin sa pagkumpara ang mga amphibious warfare vessel ng Pilipinas at Malaysia. Ang Pilipinas ay mayroong mas malaking amphibious warfare vessel at ito ang dalawang landing platform dock, ang BRP Tarlac, ang lead ship at ang BRP Davao. Ang dalawang barko na ito ay gawa ng Indonesia PT PAL at may bigat ito na abot sa 11,583 tons fully load at may haba ito na abot sa 123 meters. Ang dalawang barko na ito ay dineliver noong 2016 at 2017. Habang ang Malaysian Navy naman, ang kanilang amphibious warfare vessel o multi-purpose support ships na kung saan mayroon silang dalawa na unit ang Malaysia at ito ang Sri Indira Sakti na gawa ng Germany. Ang dalawang barko na ito ay may bigat lamang na 4,300 ton at haba na 100 meters. Hindi natin isinama ang mga auxiliary vessel, ikumpara lang natin ang mga warfare at mga surface combat vessel. Ngayon punta naman tayo sa combat vessel. Unahin natin ang Philippine Navy. Ang pinakamalaking combat vessel ng Philippine Navy ay ang Gregorio del Pilar class. Ang Gregorio del Pilar class ng Philippine Navy na kung saan mayroong tatlong barko ang Philippine Navy, ito ang BRP Gregorio del Pilar, ang lead ship, ang BRP Ramon Alcaraz at ang BRP Andres Bonifacio. Ang Del Pilar class na dating United States Coast Guard Hamilton class Endurance Cutter Ito ay may bigat na 3,270 tons at haba na 115 meters. Mas malaki pa ito kaysa dalawang bagong Jose Rizal class frigates ng Philippine Navy. Ang Del Pilar class ay mga luma na ng barko dahil gawa pa ito noong 1965 at tinatransfer lang ito sa Pilipinas sa pamagitan ng US Foreign Military Sales. Habang ang pinakamalaking surface combat vessel ng Malaysia, ito ang kanilang pinakabago at pinakamoderno at stealth Maharaja Lila class frigates na kung saan mayroon silang anim na barko. Ang Maharaja Lila class frigates ng Malaysia ay may bigat ito na abot sa 3,100 tons at haba na 111 meters. Siyempre mas malaki ito at mas mabigat kumpara sa Jose Rizal class frigates ng Philippine Navy. Dahil ang Jose Rizal class frigates ng Philippine Navy ay mayroon lamang bigat na abot sa 2,600 ton at haba na 107 meters. Ibig sabihin nito, ang Pilipinas ay panalo kung laki na ng barko ang pag-usapan. Pero kung ang pag-usapan natin ay ang firepower ng mga barko, ay siyempre kulilat ang Philippine Navy kumpara sa Malaysia. Halimbawa na lang ang Del Pilar class ng Philippine Navy ay malaki na barko ito dahil may bigat na 3,250 ton at haba na 115 meters. Kaso lang kulang ito sa mga weapons. Kahit dumaan pa ito ng maraming mga pag-upgrade ay kulang pa rin ito. Ang mga weapons nito nung nilipat sa Pilipinas mula sa United States Coast Guard ay tinanggalan na ito ng mga weapons gaya ng MK-75 Auto Melara, 76 mm compact gun at ang M242 Bushmaster 25 mm chain gun at Phalanx Close-in Weapon System. Lahat yan ay tinanggal na ng United States Coast Guard. At ang isa pa, wala itong missile system. Malaki lang ang Del Pilar class pero kulang ito sa weapons. Kaya ginawa na lang itong offshore patrol vessel kahit malaki pa ito kaysa mga Jose Rizal class frigates. Habang ang Maharaja Lila class frigates ng Malaysia Navy ay napaka-powerful dahil mayroon itong 16 VLS o Vertical Launch System na anti-air missiles at 8 na anti-ship missiles. Habang ang Jose Rizal class frigates ng Philippine Navy ay mayroon lamang dalawang leg Next 1 SSM or surface-to-surface missiles at 7 KC Star na anti-ship missiles at dalawang maliliit na MBDA Sinbad remote control twin launcher. Kaya kung overall power na ang pag-uusapan or pagkumpara natin, mas powerful ang Malaysian Navy, lalo na mayroon pa silang dalawang Scorpene submarine na galing sa France. Ang Pilipinas ay hanggang drawing lang o pangarap ang submarine. Pero okay lang kung walang submarine ang Philippine Navy, basta marami lang sana mga surface combat vessel.
Kaso dalawa lang ang missile frigate ng Pilipinas. Ang ibang combat surface vessel ng Philippine Navy gaya ng Del Pilar class ay zero missiles. Kahit may deliver pa yung dalawang bagong missiles corvette na gawa ng Hyundai Heavy Industry at anim na offshore patrol vessel, kulang pa rin ang mga ito. Kasi dapat ang Philippine Navy ay mayroong 12 units ng mga missile frigates at 18 units ng mga missile corvette at 22 ng mga offshore patrol vessel. Yun sana para may panlaban na tayo sa China. Sa ngayon, ang corvette ng Philippine Navy ay ang Pohang class na bigay ng South Korea at ito ngayon ang BRP Conrado Yap. Kulang din ito sa mga weapons dahil wala itong missiles. Samantalang ang Malaysia ay mayroong anim na unit sa mga corvette na punong-puno ng mga missiles. Ang mga bagong in-order na dalawang corvette at anim na offshore patrol vessel na gawa ng Hyundai Heavy Industry ay sakop pa ito sa Horizon 2 ng The Revised of the Armed Forces of the Philippines Modernization Program na inaprobahan ni dating President Duterte. Ngayon naman sa Horizon 3 sa panahon ni President Bongbong Marcos, mukhang malabo yatang makabili ng mga bagong surface combat vessel ang Philippine Navy, kaya BRP Pambot na lang tayo. Yun nga ang multi-role fighters ng Philippine Air Force ay hanggang ngayon ay hindi pa nadesisyonan. Ang lahat ng mga parating na mga bagong asset para sa Philippine Navy at Philippine Air Force, lahat ng mga ito ay panahon pa ng Horizon 2 na inaprobahan ni President Duterte. Ang isa sa mga malaking asset na parating na ito ang BrahMos missiles na inasahan na ngayong December ito mai-deliver. Marami ng mga priority list for Horizon 3 ang isinumite for approval ni President Bongbong Marcos sa taong ito. Ang tanong, mayroon bang pondo para dito? Wala nga pambili ng pintura kahit kalburo man lang para gamitin sa pag-repaint ng BRP Sierra Madre, tapos submarine pa ang bibilhin. Dapat ang mga senador ay mag-aambag ng tag 300 piso para pambili ng pintura, para mapinturahan ang BRP Sierra Madre, at para makatipid, haluan na lang ito ng maraming thinner. Magaling ang Pilipinas sa ganitong mga paraan eh. Bago tayo magpaalam, i-shoutout natin ang ating mga kaibigan gaya ni Mark Ariglado at ni Henry Colmo. Hanggang sa susunod, maraming salamat.